Gusto ko mag-almusal ngayon. Salihan niyo ako sa almusal ko this morning. Ang almusal ko this morning, sinigang at kanin. Yan. Ganyan ang luto ng aming sinigang. And this is my rice. Plus my mineral water. Kinakailangan. Ngayon pa lang ako mag-aalmusal kasi marami akong ginawa ay nagligpit ako ng mga gamit ko. Ayan o. Yan yung mga gamit ko na kinakailangan asikasuhin ko dito sa bahay. Tapos, etong almusal ko. Yan. Nakakapagod nga eh sa ganitong oras. Pero, alam niyo ba kung anong ulam ko? Kanin at sinigang. Mainit-init pa nga eh. Sarap. Ayan o. Meron pang baboy siya. Pagkatapos, karne. Ayan. May sili. Ayan ang sili. At, ayan, sili. Kangkong. Kangkong. Yan yung mga ingredients niya plus kamatis at yung kulay white ba na gulay na mahaba. Yung sinasali sa kilawin. Yan, ganyan ka-healthy ang aking almusal ngayong umaga. Kain po tayo! Sinigang at kanin with mineral water. Tara na, kain tayo!